Hello guys, good morning. Ayan ang ating barista na magaling, mga idol. Panoorin nyo po itong gagawin niyang coffee latte this morning, mga idol. Mga idol ko dito sa page, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, mag-share po sa mga coffee lover dyan. Ito, mga lods, titingnan nyo po kung paano po gagawin ang ating coffee latte this morning, mga idol. Ito mga yan, mga idol, ipipressure na po natin ang ating fresh milk. Yung brand ng fresh milk natin po ay Nadik. Ayan. Titingnan nyo, mga lodi, kung paano po i-pressure yung fresh milk na gatas. Ayan, mga lods. Titigan nyo lang hanggang matapos po yung video para makita nyo kung paano po ginawa ang ating coffee latte. Lalo lalo na po sa mga coffee lover dyan, panoorin nyo kung paano po ginawa yung coffee latte natin ngayon. Ayan, mga lods. Laking tulong na po to, lalo na po sa gusto-gusto pong maggawa ng mga ganitong kape. Ayan, mga idol. O, ganyan lang maglagay ng gatas sa kape. Ayan. Alog-alogin mo muna. Pagkatapos, ayan, ilagay mo na yung design kung paano po siya gagawin natin heart coffee design. Ayan, mga lodi, perfect. Grabe. O, ayan, makita nyo na yan talaga kung paano po ginawa ang ating coffee latte ngayon. O, may isa pang gagawin po ng ating barista. May isa pang coffee latte, may isang cup pa. Ayan. Huwag kalimutan, mga lodi, no? Paki-share po sa ating video, lalo na sa mga mahilig sa kape dyan. O, ayan. Kasi lahat ng mga Pilipino, pag umaga, mahilig sa kape. Oh, yung mga coffee lover, maraming mga coffee lover dito sa page. Ayan, titingnan nyo kung paano po ginawa ang ating coffee latte this morning. Ayan, mga lods, huwag kalimutan po i-view po ang ating video para po sa ating in-stream ad sa ating page para makuha po natin yung 60,000 minutes po sa ating in-stream ads. Ayan, palitan lang po tayo dito, mga lods. Ayan, titingnan nyo maayos kung paano po ginawa or in-steam para with foam po yung ating fresh milk na gatas. Ayan, mga idol, oh. Susundan nyo lang yung video at huwag nyong kalimutan na i-share. Lalo na sa mga coffee lover dyan. Ayan, mga lods, tingnan nyo kung paano po gagawin ang ating coffee latte this morning. Sana mapansin nyo to, mga idol. Lalong-lalo na sa mga mahilig magkape, mga coffee lover. Ayan po ang ating pangalawang design ng ating coffee latte. Heart design, mga lods. Ayan, ito yung una at ito yung pangalawa. Ayan, mga idol, thank you, thank you so much. Sana po mapanood nyo at magugustuhan nyo ang video na to. At huwag kalimutan mag-like, mag-comment at mag-share. Thank you, thank you so much. And God bless.